Hi mga mi! So ayan, night routine tayo na naman ngayon. Every night ko itong ginagawa. Mag-ano tayo nitong, ano ba yun ito? Itong gagamitin natin itong ano, yan. Miss Chung Rejuvenating Set. Ano to, grabe, glass skin malala talaga mga mima. Talagang hindi ka mahahaggard, ganyan. Ganyan, tingnan ko yung kilikili kasi parang kumatikas siya na pag ano. Ayan, ano siya, may, mga mima, glass skin siya sobra. Tapos para sa akin, hindi siya mapula. Ganyan. Actually, sa marami naman tao, hindi siya mapula. Tapos para sa akin, wala siyang hapde. Sa una lang yun, merong ganun-ganun. Pero sa huli, hindi na. Tapos hindi na rin ako nagkaka-pimples. Pero nung una ko, nagka-pimples ako, mga mima. 2 or 3 at 3, 4, ganyan. So, ito yung ating, ano ba yan? Nasa pa yung harap nito? Miss Chung Rejuvenating Toner. So, ayan. Maglalagay tayo, mga mi. Kasi ano na ako ngayon, mga mima. Mula bukas, ang kakainin ko na lang ay prutas. Kasi ano na ako, diet na ako, mga mi. Kasi paalis na ako. Kala mo, tagal sa Japan eh, no? Ano lang naman ako, mga ilang araw lang naman ako doon. Pero at least naman, diba, sa ilang araw ko, dapat maganda naman ako. Diba, mga mima? Yan. Hindi ko yan kinukuskus. Mukha lang na kinukuskus ko yan. Pero hindi masyado yan. Hindi yan magaan lang yan. Kasi dapat magaan lang. Tapos yan. Kailangan ano. Tapos magpapabotox na ako. Totoo na yan. Ayan. Wala siyang libag. Konti lang. Kasi magpapabotox na ako. Ay! Nagtanong pala kung bakit may parang crystal yung toner. Shake, shake, shake nyo lang. Yan yung acid, Mima. Yan yung nakakapagpapiling. So, shake, shake, shake nyo lang. Baka na ano lang yan sa temperature, sa deliveries, ganyan. Tapos mga mima, ako yung desidido na sa, oh, inulit ko na naman, diba? Ang takaw ko sa toner, mi. Huwag nyo na naman akong gayahin, mi. Masama yan, mi. Ay, ba yan. Nakasanayan ko lang kasi. So, ayan. Tapos maglalagay na tayo nitong Miss Chung Rejuvenating Cream natin. Tapos bukas, ang ilalagay ko ay ano, maghihilamos lang ako ng Kojic, tapos sunblock lang. Ganyan. Ngayon sa gabi naman ang nilalagay ko ay Kojic. Maghihilamos ako ng Kojic, tapos rejuvenating toner, tapos ito ating sunblock, ay ating rejuvenating cream. Yan mga mima. Ito, sabi na mumuo, konti lang mi. Kasi pagka-slide yung face mo, di ba may slide nga gawa nga ng ating toner. Kasi nga, shining, shimmering nga. Mumuo siya pag sobrang dami, magtatabi-tabi siya dito. O, ayan mga mima.
Pagod na ako sa buhay ko. Lagi na lang ako maraming ginagawa. Pagod naman. Kaso sayang naman yung oras. Yain na nga. Ang pagod ay nasa utak lang. <laughs> Tamad yun, hindi yung kapaguran. Yan. Lalagay ako sa tabi. Kami suot ko, ang ganda. Galing dito sa Shein eh. Pakita ko. Ganyan siya. Diba? Ang cute niya. Tapos tatali siya dito. Kaso tutulog na ako ngayon kaya hindi ko siya itatali. Baka naman kung ano naman nakita mga manyakul. Mga imagination. Ako yung naka-tape lagi kasi meron akong disposable na tape na binili para sa Shein. Siguro yung nakita niyo bakat. Siguro nung tinape ko siya na UP siyang ganyan. Tapos sa nagtatanong kong hair extension ng buhok ko, yes, Mima, hair extension yan. Tapos sa nagtatanong ko hanggang kailan pwedeng gamitin ito, pag satisfy na, stop na, Mima. Tapos maintain na lang yung sunblock. Yan, ano pa ba yung mga questions, answers na natin? So, ayan, tingnan niyo yung face ko, mga mi. Ayan o, pimples ko. Mamamatay din yan, mabilis lang. Tapos yan na. Tapos paalis na tayo, mga mi. Kailangan maging pretty. Kailangan magmukha muna akong artista. So, goal ko yun. Ganun ako eh. Diba, i-goal ko yun. Tapos kakain lang ako ng prutas. Bukas papakita ko sa inyo kung ano yung makain. Tapos try nyo na to, mga mima. Tsaka yung ating Miss yung Intense Whitening. Sabi ng friend ko, namuti daw yung asawa niya. So, ayan. Good night, mga mima. Kailangan ko matulog maaga kasi maaga ako gigising mga 9. Ganyan. Good night!